Hi guys, so let's ano tayo, mapag-isa tayo ngayon kasi wala si Sofia, Liana, si Osho. Mapag-isa lang ko kasi dito kasi wala sila. Kalihas. Blue Gang. Ayoko sumali sa Blue Gang kasi guys, baka boys, di ba? Kaya, kasi guys, ano, kami lang ng kapatid ko nandito, pero yung isa kong pinsan andito rin. So, bale pa lang natin gagawin natin ngayon, magpaano tayo. So, nakita ko kasi ito guys, oh. Yan, mag-away sila. Magjowa sila, tapos magkaaway. Siguro dahil sa babae na ginawa nila guys. Pero guys, biyahe tayo ngayon. Sorry guys, ang ingay. Kasi guys, pinsan ko lang. Punta tayo sa ibang bansa. Nalibot na namin ang buong work niya. So, swimming tayo. Kasi guys, so parang gusto ko mag-acting. Pero ayoko kasi pagod. So, pero guys, pahinga tayo dito. Guys, comment nyo nga sa comment section yung favorite color nyo and avatar nyo sa Roblox. Kasi guys, gusto ko makita avatar nyo and age and mag-comment rin kayo ng face nyo, please. And paki-subscribe and paki-like. Please support nyo kami. Please supportan nyo kami. Kasi first time nilang magka-vlog kasi ano nilang nga. Kaya wala sa amin lagi nagsusupport. So, kuha tayo ng Guys, alam nyo ba yung Bang Bang? Di ko kasi yung alam Bang Bang. I-comment nyo nga kung ano yung Bang Bang. Baka Bang Bang. Alam nyo yung Bang Bang? Wala akong kaalam-alam dyan. Kanino tong house? Kanino tong house? Kay Wonder. Di ako bakla. Di ako bakla. So, pero guys, mag-a-acting rin ako pag 1K subscriber. Pag 1K subscriber na ako, pag 1K, ano na ako, subscriber, and sa TikTok ko na Soft Soft Ram. Pag nag one, ano, 30K followers, please, mag-face reveal ako siguro at mag-acting ako ngayon. Pag, ano, 1K. 1K. Kasi guys, pag, ano, so mamaya guys, kasi guys, mamaya, and kasama ko yung pinsan ka, magmi-meet kami sa, hindi, sa June 10. Ay, wala, hindi, hindi. Mamayang gabi, kasi guys, may gagawin kaming experiment. Pero guys, dati na to ah, dati. Ano siya? Charlie, Charlie, yes or no? Ang bale, ano, ilan ba kami? Dalawa lang kami. Gagawin namin yon para vlog ko at popost ko. Bale, mag-comment na kayo kung ilang age na kayo, tsaka send niyo yung picture nyo, tapos, yun lang. Sana balang araw guys, may tawag yun sa akin na idol. Pero meron na sa akin tumawag, isa lang. Pero okay na yun sa akin. Kasi guys, nandito ako sa mga server ng mga update. Kasi guys, Gusto nyo guys makita ang avatar ko? Sure guys. Why not? Gusto nyo? Sulat ko na lang yung sa comment section yung pangalan ko sa TikTok. Guys, kasi guys, ano, nadali na lang nga tayo. Kasi guys, I want pa parlor. Ay, yung kulay na bagay. Yun. Uy, di bagay. Tagal naman. So, iya. Guys, kasi guys, first time ko lang kasi dito mag-vlog sa YouTube and nakikita ko si Ate Cheska and Kuya Phil Andre. And gusto ko rin siya tularan kasi hindi ako kasi wala akong kasama dito mag-acting kaya ganito na yung binlog ko. Sana si Ate Cheska and Phil Andre, please supportahan niyo po siya. Ano kasi sa guys, idol ko sila. Dalawa. And si Kuya Press sa TikTok and add niyo po siya sa TikTok. And add, ano niyo siya, add nila. Supportahan niyo po sila, Ate Cheska. Kasi idol ko sila. Idol ko silang lahat. Picture tayo dito para may bago tayong profile. Para bagong profile sa YouTube. Yun. Okay natin. And saka wag niyong kalimutan guys pala guys. Ito pala guys, lumalaro akong Grow a Garden. Yan, pinicturan ko kasi guys, meron sa akin lumabas na ganyan, ganyan. Yan o. Pumicture kami dyan ni ano, si Sofia, Liana, si... So, nagtawar pa lang kami guys. Ganyan o. Ganyan, ganyan, ganyan. Ganyan yung ginagawa namin sa buhay ko board. And guys, abangan yung vlog ko mamayang gabi.
Kasama ko ditong kapatid ko na isang makulit. Yan. So, dito na nga magtatapos ang ating video. Bye-bye!